Bunsong anak ni Jaclyn Jose na si Gwen Garimond Ilagan Guck, pauwi na ngayong Sabado ng umaga sa Pilipinas. Ito ang ibinalita ng pamilya at ilang malalapit na kaibigan ng aktres. Ayon sa ulat, ang dating singer at matalik na kaibigan ng yumaong aktres na si Bimbo Cerrudo ang susundo sa airport kay Gwen para makapagpaalam sa kanyang ina sa huling sandali. Ngayong Sabado ang sinasabing paghahatid kay Jaclyn sa kanyang huling hantungan. Bimbo Cerrudo, one of Jaclyn's friends from the music industry, said he would pick up Jaclyn's son, Gwen Garimond Guck, tomorrow morning at the airport. Jane, say hi to my wife, bahagi ng eulogy ni Bimbo kagabi sa huling burol ng kaibigan. Matatandaan na naunang nang sinabi ni Gabby Eigenmann na nahirapan sila ayusin ang papeles ni Gwen para makauwi ng Pilipinas. Bilang special visa ang hawak nito, nais din naman daw ng pamilya na masiguro na muling makabalik ng Amerika si Gwen matapos ang libing ng ina. Dahil ito rin naman daw ang gugustuhin ng yumaong aktres para sa kinabukasan ng bunso niyang anak. Samantala nakarating na rin kagabi si Philmar Alipayo, ang partner ni Andi, kasama ang dalawa nilang anak. Agad ngang dinamayan ni Philmar si Andi sa pag-a-accommodate ng mga bisita. Nakalaan kagabi ang private viewing para sa mga kaibigan at kasamahan ni Jaclyn sa G M A seven Kapuso Network.
When Andi was growing up, kasi di ba nung hindi na sila, nung naghiwalay sila ni Daddy, uh, away bate, away bate. Alam, alam na, open na open book naman yan. Uh, ako yung, ako yung tumatakas kay Andi. Mm. <laughs> Ako yung humihiram kay Andi, kay Tita Jane. Pag may family gathering ng mga Eigenmans, I would, I would uh, step up and represent na pag hiramin ko si Andi. Um, and Tita Jane knows about that. That's why yung closest namin Tita Jane, go back years. Um, para sa kanya, parang ako yung tumayong, uh, not that I was replacing my dad, no. Mm-hmm. Na big, big brother, eh. Kuya eh.
Pinakakuya ng lahat.
Pinakakuya eh. So, isa sa mga una kong sweldo sa nung nagsa-start pa lang ako sa showbiz, I, I took Andi to go shopping, bought her toys. Yung mga simpleng, uh, it might sound unfair to my other siblings, mm. pero hindi naman kasi, uh, of course, I had my, I had Ira. I mean, mm. yung same kami ng mom. We were definitely, syempre close talaga kami. We grew up together. Tapos si, Let, si, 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 si Timmy and si Max, uh, nung bata kami, we, we sleep dun sa bahay nila, nung sila pa ni Tita Bing, ng daddy ko. So, uh, close.
Uh, let me know how I can help kasi nanay ko rin yan.
Every night, it warms my heart to know how much everybody loved my mother. It's so amazing for me to see how much you guys loved her so much too. Thank you.